Hello everyone! Welcome back sa aking Facebook page. Si Boss Mark pala ito. Tara guys, ngayong araw samahan niyo ako, magluluto tayo ng dinuguan. Yung dinuguan sakto sa alat tsaka sa asim. Kaya tara guys, tuturuan ko kayo ang aking version ng dinuguan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan niyo ako. Ito pala, boss, ang mga sangkap na gagamitin natin sa ating masarap na dinuguan. May dalawa tayong klaseng siling haba dito. May berde at pula tayong variant para sa konting anghang at dagdag kulay. Sibuyas at bawang, panggisa at base sa ating malinamnam na sauce. Tanglad. Oo, maglalagay tayo ng tanglad para sa kakaibang aroma at lasa. Meron din tayong laurel leaves, pandagdag linamnam at bango. Classic yan. At syempre, ang bida, pork liempo. Hiniwa ko lang to sa katamtamang laki. Sakto para sa bawat subo. At dahil dinuguan ang lulutuin natin, hindi pwedeng mawawala ang pinakaimportante, dugo ng baboy. Yan ang magbibigay ng rich, savory flavor sa ating ulam. Kaya kung gutom na kayo, simulan na natin ang pagluluto. Una, magpainit muna tayo ng mantika sa kawali. Kapag mainit na, igisa na natin ang bawang hanggang sa maging golden brown. Yan ang unang layer ng sarap. Isunod na natin ang sibuyas at igisa hanggang sa maging translucent o medyo malambot na. Ngayon, ilagay na natin ang hiniwang pork liempo. Haluin lang natin to hanggang magkulay brown at lumabas ang natural na mantika ng baboy. Diyan lalabas ang linamnam. Kapag medyo half-cooked na yung karne, ilagay na natin itong tanglad at laurel leaves. Ang tanglad, kahit hindi karaniwan sa dinuguan, panalo sa aroma, pang-fiesta ang twist nito. Lalagyan na natin ng kaunting tubig. Sapat lang para lumambot ang karne. Takpan muna natin to at pakuluan ng mga 20 to 30 minutes sa medium heat o hanggang maging malambot ang baboy. Habang pinapalambot natin yan, siguraduhin lang na hindi matutuyuan ang sabaw. Kaya kung kailangan, magdagdag pa ng konti. Gusto natin dito malambot pero buo pa rin ang karne. Perfect para sumipsip ng lasa mamaya kapag hinaluan na natin ng dugo. Okay guys, malambot na ang karne natin kaya oras na para ilagay ang dugo. Ang gamit ko ngayon ay dugo ng baboy na sinala at hinaluan ko ng konting suka para hindi mamuo at para mawala din ang lansa. Ihalo natin to dahan-dahan habang hinahalo ang sabaw para siguradong pantay ang timpla at hindi buo-buo ang dugo. Kapag naihalo na, hinaan natin ang apoy at hayaan lang natin itong kumulo sa mahinang apoy ng mga 10 to 15 minutes. Habang kumukulo, dito natin lalasahan. Magdadagdag tayo ng asin or patis, paminta at suka ayon sa panlasa nyo. Ako, gusto ko yung dinuguan na may konting asim at tamang alat para swak sa kanin o pandesal. Amoy pa lang mga boss, gutom na ako. Sakto to kahit anong okasyon. Kahit simpleng kain, parang piyesta.
So ayun na nga boss, habang kumukulo ang dinuguan natin, ilalagay ko na ang madaming siling haba para mas may anghang at karakter ng ating ulam. Gamit ko ay berde at pulang sili kasi bukod sa anghang, may dagdag kulay at presentation din. Kung kayo ay mahilig sa spicy, dagdagan nyo pa to. Wala namang limit sa sarap, di ba? Haluin lang natin to ng dahan-dahan at hayaan natin kumulo ng 5 minuto para ma-absorb ng sarsa ang anghang ng sili. Ayan na mga boss, luto na ang ating special na dinuguan. Yung sarsa, sakto ang lapot. Hindi malabnaw, hindi rin sobrang thick. Perfect sa kanin o kahit pandesal pa yan. Ang sarap ng amoy, malasa, malambot ang karne at may tamang anghang dahil sa madaming siling haba. Grabe bossing, ito yung tipo ng dinuguan na hindi ka mapapahiya. Lutong may puso at may kunting suntok sa anghang. Maraming salamat mga kabos sa pagsama sa akin ngayong araw. Kung nagustuhan yung recipe natin, huwag kalimutang i-like, comment and subscribe para mas marami pa kayong lutuan at kwentuhan na gaya nito. At syempre, share nyo rin to sa mga tropa at pamilya na mahilig sa lutong bahay na may konting twist. Hanggang sa susunod, si Boss Mark nagsasabing, basta kusina, basta pamilya, walang tatalo sa lutong may pagmamahal. Salamat mga bossing and may God bless you all.